I-update ko na lang kayo mamaya mga kabaang. So yun nga, napasa pa ng ulan. Nag-ulan kanina. Kaya hindi makapag-video. So yun o. Ayan. Ah, si Mrs. oh. Oh. Busy-busy sa paglilinis ng ay, naedad na yata ito ah.
Aray ko po. Ay nako, kahirap naman.
<laughs> Ito na si Mrs.
Sakit ka bayawang.
<laughs>
Isa po sa paglilinis ay mag-stretching ka.
So, <laughs>
Masakit ang bayawang.
kaya lilinis.
Ganyan.
Oh, yun, nandun pa isang pamangkin ni Mrs. oh.
Ah.
So yun oh.
Okay.
Oh, may binigay pa.
Lagay mo dyan.
Binigay pa ng
Oh.
oh, tuloyin mo.
Sa akin.
Lagayan ng baso, pinagkapihan.
Yan talaga.
<laughs> Ay, talaga. <laughs>
Yan talaga rito.
So, what's up mga kabaang? Welcome back to YouTube channel. Andito tayo ngayon sa Batuhan. Ay manghihibasan. So, yun nga pala si Mrs. Naroon naghihibasan siya.
Makitang ng dalaga ay. Aba, wala na akong makita suso ng dalaga.
So ngayon mga kabaang,
Suso na ng may asawa. Huwag na yan.
di pa tayo sa upload ko nga pala mga kabaang, medyo matagal-tagal na rin ako nag-upload sa YouTube. So ngayon ulit tayo mag-uumpisa. Kasi may importante yun. Mga ilang buwan din ako mga kabaang hindi nag-upload sa YouTube channel. So ngayon nga mga kabaang na maayos ko na. Ayos ko na yung aking cellphone. Kaya pagpatuloy natin ang ating YouTube channel.
So ngayon mga kabang dito, low tide na low tide. Tamo, ganda ng view. So may sa yung mga kabang kasi yung sa likuran ko. Yon. So yon. Yun sa likuran ko ito. So yan. Kuan yan mga kabang, yung tangulong. Doon sa dati ko pinagtrabaho sa Mercedes. Kung tatawagin ay Mercedes, pero yun ay ang kuan niya na mayari niyan mga ayu. So titingnan natin si Mrs. kung anong pinanguha.
Layo mo na, Ted! Bakit nalayo mo na?
Yun, titingnan natin yun.
Suso ng gwapo!
Titingin tayo ng hibasanan mga kabaang. Oh, parang may malaking hibasanan dito ah. Check natin. May hibasanin. So ngayon talaga mga kabaang dito, tingnan mo naman oh. So yun, nakakuha tayo ng isang basanin. Ito. So yun ang tinatawag dito mga kabang, susundalaga. Doon ang tawag dito. Yun. Tingnan pa natin. Ang layo ni Mrs. Bilis lumakad. Hey, go!
Yan mo pa! Mahirap na maghanap ng ano ngayon.
So ngayon nga pa mga kabang, wala pa laot. Kaya yun, dyan pa yung mga putian na yan.
Dad, kape!
So another uli. May nakita ulit tayo, susundalaga. Ito. Kung sa yung mga kabang ay nakadikit lang sa bato.
Ay, ay, ay.
So yun, yan. Ito, marami dito ito mga mahirap lang siyang makita mga kabang kasi maliit lang. Tulad dito.
Ano, kala mo siya ay kuwan lang. Batong nakadikit pero siya ay hibasanin talaga. Tingnan natin ulit.
Hoy kabang, huwag kang maghanap ng suso ng dalaga. Suso na may asawa, hanapin mo at maliliit maliliit ang suso ng dalaga, suso ng may asawang hanapin mo at malaki-laki.
Yun o. Ito, to. May huli kaming malaki. So yun o.
Yan, ito.
So yun, may nakuha si Mrs. ng
Gusto ko tahong.
tahong daw.
Yung gusto ko tahong.
Dami na.
Ito bagay babasagin pa? Babasagin pa to?
Oo, pwede natin kuha sa kuha niya, sa laman. Yung laman lang kuha natin. Yung may laglag yung isa ko, nakasingit na ron.
Eka.
Nalaglag na.
Ba't may ganito ay? Ano to? Ano to?
Yun yung yata yung panakapit.
Ay, hindi, ay. Ay, dun sa kanya ano? Doon.
Yun yung pinakatawa siguro yan.
Doon nakakuha sa nasang, oh. Sahang.
Yun. Dami din ang ibasan dito mga kabango.
Dapat pala nangilaw, ano.
So yun, naroon.
Kaya lang naulan.
Di tayo makapangilaw kagawa ng lakas ng ulan.
Naulan? Hindi kaya matitanos nito ang ano? Ang hubasanan?
Alin?
Hindi matititanos ang hubasanan nito?
Ayan, alinisan na lang.
Yung hibasanan nga matitanos nito dahil ito ay
Alinisan na lang. So yun sila oh. So parte yung parte doon mga kabangko na yun, buhangin. Kasi pulo-pulo ang bato din dito.
ano na pala dyan? May swimming pool na pala.
Oo.
Yan ako titira. Hoy. Kabaang. Kabaang. Yan ako titira kabaang.
Titignan natin.
Okyong! Okyong! Sino sa bahay? Sino? Nandun? Ilang katatlo?
So yun, may taktakin mga kabang. May nakita akong taktakin. So yun oh. Kung nakita nyo mga kabang ito, yun, yun, yun. Ito.
Bahay na namin.
Yun! Nakuha rin yan. So yun, ito, taktakin. Saan? Ay, sama niyan, ping. Lasang kuha niyan. Lasang ipos.
Tayo sa may mga malaking siwang. Oh. Yun nakikita. Ah, wala pala laman to. Wala nga. Tingnan na natin. Wala pa rin. Sa kabila. <clears throat> Kung may nakita. So, hindi pala. Linisan mo yan dito yan.
Oo, walang hindi mo pa ito. Hirap.
So, yun. May nakita tayo ng
Hirap maglinis doon.
kung tinatawag namin dito ay kilay amo. Yun oh. Kilay amo ito mga kabaang. Yan. Linisan mo na.
Linisan ko nga.
Parang uulan na naman ay oh. Oh. Sama naman ng panahon.
Sabi, dapat maglinis ka ba ngayon ng bangka?
Mamaya na.
Dapat kasi kagabi sabi ko sa inyo, dalhin mo dito sa harapan.
So may nakita ulit tayo ng susundalaga.
Dapat dito mo
Ito siya oh, kadikit sa bato. Ito.
linisan.
Ito yung mga itsura mga kabaang, bubuklat niya sa bato. So yan, nakadikit lang siya oh. Alam ka, hindi, pag hindi mo tinitigan talaga, hindi mo siya mapapansin hibasanin.
Ay, kabayo pa.
Dito lang nakadikit sa mga bato. Saan ka linis?
Doon, no?
Dito, dito tayo. Kasi may area-area din sila. Kung saan sila na nalabas. May nalabas dito, no?
May kumukumo ba ngayon?
Oo. Ay, walang laman. Uy, bawal yan.
Ano yun? Ang pinagbawal. After 2 years, mabalik ako, bawal ng
Wala yan. Wala laman yan. Kung may
Malalim kasi, oh.
Wala laman yan. Maglinis ka na dun. Kung ano. Bisa mo, taabutan tayo ng ulan.
Kambing ka ba? Kambing ka ba? Kabaang?
Oh, so, ito mo ngayon, kabango. Ito mo.
Kambing ka ba?
Oh. Ay, siya, oh. Tagiliran, oh.
Kambing ka ba?
Oh. Kadikit siya, oh. Oh.
Ano pa ng suso?
Oh.
Suso. Suso. Wag lang yung susi, ha. Yung katulad dito, susi yan. Yan, susi.
Yung ano?
Pag ganito kalit, susi.
Susi.
Oh. <laughs> Pag malaki. Pag malaki, susu. Susu. Si Gabo. Si Gabo ang nagnilakad ng nilakad. Tapos,
Hirap talaga hanapin ko. Ano?
binigyan niya sa akin yung kanyang napala ng konti. Binigyan ko naman siya ngayon ng marami. Kasi dumating sila tita niya.
Dito sa kabila.
Dapat pala eh, pinabalat na ng nyug si Utoy.
Natin dito. So, wala. Oh, may nakikita tayong
Rika, anong ginawa mo?
May nakikita tayong, teka, ilaw natin, mga kabaang.
Ano yun yung nakita mo dyan?
Nakita niya yun, nakita.
May ilaw. Ay, ilaw natin. So, yun. Teka lang, ha.
Later.
Ay, ang ulam ninyo?
Tingnan natin. Para wala na, mga kabaang.
Manok.
Ah, pahingi.
Bakit pala sa akin ng manok? Baboy pala.
Ah, anong luto?
Ewan sa kay mama. Baka tinola na naman.
Sino ng baboy?
So, may nakita tayong May namataan tayong susong dalaga. Ay, sa ilalim ng kuha mga jig. Ay, ay, ito lang. Ay mo, dali. Ito. May susong dalaga, malaki ito.
Ano yun? Malaki.
Susong dalaga dito sa kabila.
Asan ba ga?
Dito sa kabila. Doon ka, dadaan.
Sus, Ginoo.
Ah, dyan ka dumaan.
Pabalik na ako ay.
Eh, tingnan mo.
Susong ano?
Dalaga nga, malaki-laki yan.
Ay, di susong may asawa yan.
Ito. Ito, siya, yan, no?
Saan ga? Ang galayan din na sinundot ay.
Naireo. Eh, sundutin mo na itak at di kamot na yun.
Asan ba ga? Ay, Maria Josep.
Oh, eh, malaki yan, oh.
Ay, di susong may asawa ito.
Oh. Oh, malaki.
Ay, patang umang pa. Ay, ano baga ito ah?
Ayan.
Ano ka ah? Ganito dito. Oo, oh, gayaan nga. Ay, ano ka kopyong ah. Teka nga, ako magalinis na muna ah. Baka abutin ng ulan.
A few moments later.
So, yung guys, mga kabaang, linisan na ni Mrs. So, yun, ang nahuli namin, oh, lahat.
Ay, nako.
So, yun, ganyan. Oh. Pero pa dito lilinisan. So, yun, oh. Yan, tinatawag na susong dalaga.
Bakit susong dalaga?
Kailangan alasan niyang, alasan na niyan, ling. Puwit. Na yung tilos. Dulo ng ano.
Dolo, pangit mo.
Oh, so, yun.
Para masupsop.
Inaalis yan. Ayun, yun nga. Dito kami ngayon sa Hibasanan. Talagang hibas na hibas doon sa kabilang pulo, mga kabaang. So, hibas na hibas siya, oh. So, yun, oh. Tingnan mo talaga siya, hibas na hibas, oh. Oh.
Tets! Pagsaingin mo na nga si Dana! Pagsaingin mo si Dana at pagbunutin ng nyog si Daniel.
Bandang nilantangan, yun, mga kabaang.
Oh, tas pagbunutin ng niyog si Daniel.
So, gagatan pala namin to. Sarap nito pag ginataan, mga kabaang. I-update ko na lang kayo mamaya, mga kabaang. So, yun nga, napasa pa ng ulan. Nag-ulan kanina. Kaya hindi makapag-video. So, yun, oh. Yan.
Ah, si Mrs. oh. Oh. Busy busy sa paglilinis ng ay, naedad na yata ito ah.
Aray ko po. Ay, nako, kahirap naman.
<laughs> Ito na si Mrs.
Sakit sa bayaw mo.
<laughs>
Isa po sa paglilinis ay mag-stretching ka.
So, <laughs>
Masakit pang bayawang.
kaya lilinis.
Ganyan.
Oh, yun. Nandun pa isang pamangkin ni Mrs. oh.
Ah.
So, yun oh.
Okay.
Oh, may binigay pa.
Lagay mo dyan.
Binigay pa ng
Oh.
oh, tuloyin mo.
Sa akin.
Lagayan ng baso, pinagkapihan.
Yan talaga.
<laughs> Ay, talaga. <laughs>
Yan talaga rito.
Yun ang nakuha niya.
Kali mo.
Binigay. So, yun ang binigay. Oh, yun. Ito ay tinatawag namin kilay amo. May taktakin. Yun, yung malaki tong mata nito. Ito to. Ito. Taktakin to, taktakin. Ayun oh.
Sarap to. Ay, dulo.
Ano bang pitsa ngayon? Yung pitsa ngayon?
8.
18. Baka mga 9, bukas, lalaot na mga yan. So, yun. Yun, ang dami din mga taksay dito. Ayan, mga taksay yan. Medyo malaylay lang tayo ng kaunti mga kabaang. So, yun mga kabaang. Update ko na lang kayo mamaya mga kabaang pag yung magaluto na si Mrs. So, busy pa talaga siya oh. Update ko lang kayo mamaya mga kabaang.
Later.
So yun nga mga kabaang, pauwi na kami. Tapos ng linisan. So na ba? So yun, pauwi na. Kami motor mga kabaang. Walang hibas na hibas ang ilog.
Yun, nandito na kami. Bahay dito. Ito yung mga kalapit bahay namin dito. Yung pang bahay namin party. Luluhan din. Ah! Patay na! Meron pa! Bungkal-bungkal ang batuhan. <laughs> Yun. So yun guys. Yun. Andito na kami sa bahay. Ba't may naglalako pa? Ayun na, pamigay. Bait naman ito naglalako na ito. Napamigay pala yan.
Pamigay yan.
So yun yung bahay.
Ganit pa naman yung mama niya na yung kunalaang.
Bahay namin.
Ganit pa naman yung mama niya na yung.
Ah, ano to? Mare, napamigay mo?
Bumili ka na ha.
So yun, may tinda na ito, no?
Oh, tamang-tama, bago kayo magluto, kayo ay kumain.
Okay.
O, Jake, kuha na.
Okay. Magkano isa niyan?
Dalawa 15, 8 pag isa. Yung Mickey 15.
So yun, oh.
Maganda.
Yan, isa.
Mamaya, magkuha kayo.
Sige, kuha ang lalagyan para kayo makaalmusala na mamaya na kayo magluto.
So yun. Bibili muna tayo ng pang-almusal. So yun, oh.
Ano, magkakain ka, ganun ba yun?
Hindi, agisingin talaga si Utoy. Magkakayod. O tamot, may pansit pa, oh.
Ano mangyari?
Oh.
15 pesos only.
Okay, 15 pesos. Sige, bayar eh.
One order.
Ay, may ipot to. Ay, sus ko. Naku, pasalubong.
3 hours later.
So yun guys, ginagata na niya. Gagata na si Mrs.
Nagatan ka na dyan.
Ay.
Gata ka pa nalalaman diyan.
So yun, oh. Sa aming munting lutuan. Ito na, ginagata na ni Mrs.
Maglagay ka ng uling, may pa.
Yan, oh.
Walang salaan.
Oh.
Be, maglagay ng uling daw.
Ano nangyari sa salang ko? Winala na rin ninyo.
So yun mga kabang, oh.
Ah, ay. Hindi aring walang salaan. Nasaan yung salaan ko dyan? Wala na rin baga ninyo.
Ewan ko kung saan nilagay itong mga ito.
Kada uwi ko, nawawala ang gamit. Bili ako ng bili.
So yun guys, nagtatalo pa sila sa salaan.
Ano na baga ito?
Ang aming munting lutuan.
Lagi na lang pag uwi ko, nauubos ang gamit ko eh.
Doon ka na, doon. Doon guys, sige, kita.
Baka ay mga isang taon akong hindi umuwi, isang wala na rin kayong nagamit kahit ano.
Mainit.
Bili ko na!
Doon naman nadali sa loob, bibi.
Ano kayo ah?
Doon naman nadali sa loob.
Akala mo galagay ko ng uling.
Sige, dali na ako na. Ako na maglalagay.
Nakakaray ko kayo.
Ayun, Yan.
Yan, okay ba?
Palagyan natin ng uling.
Alisin mo ang abo!
Alis na, alis na.
Ay, alisin nga abo.
Na, alis na, ba?
Ikaw kayang ilong ay anuhin.
Yan. <laughs> Alis na ng abo.
Kung sa ilong ay yung sipon, hindi ka suminga, makakahinga ka ba? Hindi, di ba? Ayan, yung salaan ko yun ah. Ay, ang harap ng salaan. Kaya may baka punta ng manok yung ano, baka hinawa ng manok yung...
And then, yan natin yan.
Bebe, ang tinagin ako sa iyo, pati sa butas na ito, pinapahugasan ko.
Uling.
Malamang na ah. Malamang. Maraming gagawin na sini. Bebe, asirain mo yan. Maraming gagawin na hindi. Gawin na hindi alam. Hindi niyo inagawa.
So yun ang luto ni Mrs. Yan o. Kasanin. Dadabag ko kayo sapato. Huwag mo na ikunyat. Apat yung sapato yan.
David, naulan! Oy! Pinagawa ko sa iyo yan.
Yung apoy. So guys, mga kabang, lagyan na ng ginata. Gata.
Ginatang.
Ginata na oh. May mga kasag pa yan. Masarap niyan. Oh. Ginataan. Susong dalaga with kalintigas.
A few moments later.
So yun, oh. Kumukulo na mga kabang.
Nakulot na din.
Labo yung camera. Mamaya kakain na kami.
3 hours later.
So yun, kain na tayo mga kabang, oh. Sarap.
Hoy!
Yun, oh. Tayo. Kain tayo. Uy, sarap. Ano naman.
Wow, halang.
Yun, oh.
Toy!
So yun mga guys, nasarap ko yung susong talaga.
Ah, pag naman nakita kasi sayang naman yung isang kamay. Ano, ito oh.
Kain tuloy. Sarap.
Ayun. Sarap. Nakamay na nga guys.
Hoy.
Sarap na.
Hoy, kain mo na!
Kamay na.
Hoy! Okay, ah.
Wala pa yung mga anak. Sarap.
Mo, pag malakas.
Oh.
Pinicture mo yan? Pinicture mo to? Ha? Pinicture mo? Hmm?
Sarap lang oh.
Tama na yan.
Eh guys. Dito naman. Eh guys.